Andito ko ngayon mga kaidulan sa ibabaw ng aking rooftop sa aking bahay mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, pipitas tayo ng eggplant at saka ngayon talbos ng kamote kasi nga mga kaidulan, magluluto ako na isda. Ito mga kaidulan, oh, pipitas tayo. Ipapakita ko sa inyo mga kaidulan yung aking talbos ng kamote dito sa ibabaw ng aking rooftop. May bunga rin mga kaidulan. Ito mga kaidulan, oh. Ang aking eggplant. Ayan, oh. Di ba? Kita nyo mga kaidulan, oh. Sariwang sariwa mga kaidulan. Siyempre, una kong gagawin mga kaidulan, pipitas muna tayo ng talbos ng kamote. At nga medyo ano na mga kaidulan, medyo marami na siya kasi nga mga kaidulan, umulan. Umulan mga kaidulan. Pag umulan, mabilis ang talbos ng kamote dumami. Ngayon, pipitasin ko. At <clears throat> ano ko ito mga kaidulan, magluluto ako ng isda. Ayan o. Sariwang sariwa ito mga kaidulan. Kaysa bibili pa tayo sa palengke. Dito yung mga kaidulan ha, sa ibabaw ng aking rooftop ha, sa ibabaw ng aking rooftop. Para naman ma-inspired kayo mga kaidulan, kaysa naman nakatambay kayo. Magtanim na lang kayo ng talbos na kamote, kahit dyan sa mga palipaligid lang ng bahay nyo, pwedeng pwede kayo. Di ba mga kaidulan ha? Kaysa naman nakatunganga maghapon, at ito sigurado na. Pag itinanim mo to, siguradong aani ka. 100% yan mga kaidulan. Ayan, talbos ng kamote. Ilalagay natin sa isda. Sarap to. Ayan, madami-dami rin ito mga kaidulan. Talbos ng kamote na to. Pipitasin natin. <clears throat> Nakaraan mga kaidulan, nagpitas na ako dito. Kinuhaan ko na to. Kaso umulan na. Ilang araw na, 4 na araw na nakakalipas. Eh, marami na ulit talbos. Sabi ko, kukuhaan ko na ulit. Kasi hindi ko naman siya mga kaidulan papalamanin. <clears throat> Masarap din ito mga kaidulan, laman ito. Alam niyo ba mga kaidulan kung saan galing to? Sa Bicol pa to. Ganyan. Umuwi ako last time sa Bicol, 2017. At ito nga, natubo ko siya dito. Kasi ang talbos mga kaidulan ng kamote. Ah, di ba? Pag matyaga, mahilig magtanim, kaya aanihin. Yan. Hindi pwede ngayon ng pa ano-ano. Oh, di ba mga kaidulan, dito na ako sa dulo. Oh, oh. Ayan oh, mga kaidulan oh. Dami. Di ba? Patalbos-talbos ka lang oh. Di ba mga kaidulan oh. Oh, ang dami na mga kaidulan oh, di ba? Ayan, tapos ngayon pipitas pa tayo ng eggplant. Papakita ko rin sa mga kaidulan yung aking eggplant mga kaidulan para naman ma-inspired kayo. Para naman hindi kayo puro tambay lang.
Diba? <laughs> Yan lang oh, ganun lang, magtanim ka lang. Kaysa nakatunganga ka maghapon dyan, wala kang ginagawa kundi magtanim ka. Kasi mahirap ang tamad. Diba? Nakaraan mga idol, may pinitas din ako nandun sa baba. Nung ano ata, pangalawang araw. Ayan oh. Ayan mga idol, ano. Ito lang pipitasin ko kasi ito lang kailangan ko. Kasi meron na rin ako doon sa baba. Ngayon mga idol, maraming bunga pa yan oh. After 3 days o after 4 days, pwede na uli ako mag-harvest. Napakaganda mga idol, ano? Sakto to kung gusto mo prituhin, gusto mong itorta, o gusto mong anong luto. Diba? Ayan. Mayroon na tayo. Oh. Diba? <laughs> Ganun lang, may talbos ka ng kamote, mayroon ka pang eggplant. At dito yan sa ibabaw ng aking rooftop ng aking bahay. Ganun lang kasimple mga idol. Sabi nga, sipag-sipag lang para mayroon tayong aanihin. Yung mga idol, ano? Ayun mga idol, update ko ulit kayo sa susunod mga idol kasi lalagyan ko niya ng pataba. Alaga ko yan mga idol. Ito na mga idol, yung aking na-harvest na talbos ng kamote mga idol, ano, sa aking rooftop ng bahay. Oh. Ayan na mga idol, ano. Ayan na siya. Di ba mga idol, marami na. At ito naman yung aking na-harvest na eggplant. Ayan mga idol, ano. Kasi nakaraan nga mga idol, sabi ko sa inyo, nakapag-harvest na ako. Ngayon, nag-harvest uli ako, kumuha uli ako kasi nga mga idol, baka magtigas din naman siya. Sayang. Ngayon, kukuhain ko na. At ito na siya mga idol, ano. Di ba? Ayan yung na-harvest ko din sa taas. Ilang beses na ako dyan mga idol, nag-harvest sa taas ng aking eggplant na bunga mga kaidulan. Siyempre, ang uunahin ko dyan mga kaidulan, ito, kasi mas the best para sa akin ito si talbos ng kamote. Ito naman mga kaidulan, mamayang hapon ko na to. Mamayang hapon ko to. Siguro, bibili ako ng gata o lalagyan ko siya ng isda. Ayan mga kaidulan, kaya nga sabi ko sa inyo mga kaidulan, sipag-sipag lang. Lalo na sa panahon ngayon, kailangan natin maging masipag, hindi pwede ang tatamad-tamad. Ayan mga kaidulan, oh, di ba? Para naman mga kaidulan, ma-inspired naman kayo.
Yeah.